Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Sa ating kwento ngayon, kilalanin natin ang modelong naakit sa halagang two hundred ninety-six thousand pesos kada buwan na sahod. Ang modelo nga ay dali-daling nagpunta sa Thailand dahil sa pangako ng modeling project, subalit hindi na ito nakita pa ninuman. Ilang linggo lamang ang nakakalipas nang umalis ang dalaga na si Vera mula sa kanyang pinagmulang bansa at bumiyahe sa kabilang panig ng mundo. Ito nga ay para ipursige ang kanyang mga pangarap. Pero siya ay bigla na lamang naglaho na parang bula. Pinangakuan nga si Vera ng malaking sahod kapalit ng isang kaakit-akit at magandang trabaho. Subalit ang dapat isang simpleng job interview lamang ay naging napakasamang bangungot. Dahil nga si Vera ay naging biktima ng isang kilabot ng mga sindikato. At ang mas nakakalungkot pa, pinaniniwalaang ang lamang loob ni Vera ay ibinenta pa matapos siyang paslangin. Ang krimen na ito ay isa sa napakaraming taong naging biktima ng talamak na crime hub sa Southeast Asia. Ating ngang talakayin ang krimen na ito para maging babala. Ito ay para sa lahat para nga maiwasan maging biktima ng ganitong mga modus. Ang babaeng biktima sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Vera Kravtsova, twenty-six years old. Si Vera ay mula sa Belarus, isang bansa sa Europa. Bata pa lamang si Vera, mahilig na siyang kumanta at sanay siyang humarap sa napakaraming mga tao. At sa pagdaan nga ng mga panahon, hinasa ni Vera ang kanyang talento dahil pangarap niyang makilala sa buong mundo. Nagsumikap din si Vera na makapag-aral at makapagtapos ng kolehiyo. Mahilig din si Vera sa arts, adventure at photography. At ang lahat nga ay pinopost ni Vera sa kanyang social media accounts. Taong twenty seventeen naman nang sumali si Vera sa isang local talent contest na inspired sa sikat na show na The Voice. Nagustuhan si Vera ng mga judges dahil sa taglay niyang karisma, magandang boses at kanyang itsura. Subalit hindi nagtuloy-tuloy ang kasikatan ni Vera. At nang mga sumunod na taon, nagtrabaho nga ang dalaga bilang waitress. Minsan naman ay kumakanta siya sa maliit na bar. Bukod doon, sumasabak din si Vera sa mga maliliit na modeling projects. Ayon nga sa mga balita, si Vera ay nakakapag-travel na sa iba't ibang bansa tulad ng China, Vietnam at Bali dahil sa kanyang pagiging modelo. Makikita din ang mga post sa kanyang mga social media accounts. Pero sa kabila nito, ang katotohanan ay may problema palang pinansyal si Vera.
Nangangamba nga ang modelo sapagkat malaki ang kanyang mga utang kaya kailangan na kailangan niya ng malaking pera. At September twenty twenty-five, isang oportunidad nga ang dumating sa buhay ni Vera. Isang lalaki ang nag-alok ng trabaho bilang model kay Vera sa Thailand. Ang pangako nga na sahod sa dalaga ay tumatangginting na two hundred ninety-six thousand pesos kada buwan. At para nga sa taong may malaking problema sa pananalapi tulad ni Vera, ang alok na ito ay mahirap tanggihan. Bukod doon, ito nga din ay napakalaking halaga para sa katulad ni Vera na single at walang masyadong ginagastos maliban sa kanyang mga utang. Pero lagi nga natin tatandaan, kapag ang isang bagay ay too good to be true, malamang ay hindi talaga ito katotohanan. Sa huling linggo nga ng September twenty twenty-five, mula Belarus, lumipad si Vera papuntang Bangkok, Thailand. Sobrang saya at sobrang excited nga ni Vera sa bago niyang trabaho. Napansin din ng pamilya ng dalaga na si Vera ay talagang nilulook forward ang kanyang bagong buhay sa Thailand. Bukod kasi sa gusto ni Vera ang alok na trabaho sa kanya, sadyang napakalaki din kasi talaga ng kanyang sasahuring pera. Umalis nga ng bahay ang modelo dala ang pag-asa ng mas magandang kinabukasan na matagal na niyang inaasam. Ngunit hindi inakala ni Vera na ang lahat ng mangyayari ay kabaliktaran ng kanyang inaasahan. September twelve, twenty twenty-five, makikita sa C C T V ang pagdating ni Vera sa airport ng Thailand at siya nga dumaan sa self-service e-gate ng paliparan. Pagdating nga ni Vera sa Bangkok, unti-unti nang nag-iba ang hihip ng hangin. Sinundo nga si Vera ng grupo ng mga kalalakihan at dinala sa hindi malinis at hindi magandang apartment. Ibang-iba sa inaasahan ni Vera na magarbong room hotel tulad ng ipinangako sa kanya. Napag-alaman sa investigasyon, umpisa pa lamang ay niloko na talaga si Vera ng lalaking nag-alok sa kanya ng trabaho. Dahil ang katotohanan ay wala naman talagang interview at wala din talagang photoshoot at wala ding modeling contract para kay Vera. At ang meron lamang talaga ay isang grupo ng mga sindikato na nag-aantay kay Vera sa Thailand. September twenty, twenty twenty-five, ilang araw nga ang nakalipas nang dumating si Vera sa Bangkok nang muli siyang pinasakay ng eroplano papunta namang Myanmar. Ayon sa mga balita, hindi boluntaryo ang pag-alis ni Vera dahil siya ay pinilit lamang ng isang sindikato. At pagdating nga sa Myanmar, pinaniniwalaan na si Vera ay dinala sa isang call scam centers.
At ang lokasyon nga ng scam hub na ito ay sa liblib na parte ng Myanmar na malapit din mismo sa border ng Thailand. Ayon pa sa mga balita, ang border na ito ay kontrolado ng mga international criminal organizations. Para sa mga taong hindi pa nakakaalam, pilit na kinukuha ang passport at cellphone ng mga taong niloloko para maging scam call centers. Karamihan sa kanila ay nakatira sa isang building na binabantayan ng mga armadong gwardya kaya imposible na sila ay makatakas. Ang mga biktima nga ay pipilitin gumawa ng online scam, extortion at kahit legal na pagbebenta ng parte ng tao. Ayon nga sa mga balita, pinilit si Vera na mang-scam gamit ang paggawa ng mga peking account sa iba't ibang dating website. Ginagamit nga ni Vera ang kanyang ganda para pagkatiwalaan siya ng mga lalaki, lalo na yung mga nagmula sa Europa at Amerika. Kailangan din ni Vera na kumbinsihin ang mga lalaki na ito na magpadala sa kanya ng pera. At kapag si Vera nga ay hindi nakakota ng araw na iyon, iba't ibang parusa ang ibinibigay sa dalaga. Ayon sa mga nakaligtas mula sa scam hub na ito, matinding pagpaparusa ang ibinibigay ng mga boss at hindi nga ito makatao. Pinaniniwalaan nga na si Vera ay napilitang sumunod at mang-scam sa mga dating app. Pinilit din ang modelo na makausap ang kanyang pamilya sa Europa para nga kumbinsihin na siya ay maayos lamang ang kalagayan. Subalit ng October four, twenty twenty-five, ang komunikasyon sa pagitan ni Vera at ng kanyang pamilya ay bigla na lamang naputol. Dahil dito, lumapit na ang mga magulang ni Vera sa mga pulis at sa regional consulates para mahanap ang modelo. At makalipas nga ang ilang araw, isang tawag ang natanggap ng pamilya ni Vera. At ayon nga sa tumawag, kinidnap nila ang model at nanghihingi nga sila ng twenty-nine million pesos kapalit ng buhay ni Vera. Subalit imposible ngang makakalap ng ganung halaga ng pera ang pamilya ni Vera. Labis nga ang pag-aalala ng pamilya ni Vera para sa sinapit ng modelo, pero wala silang magawa dahil walang ganun kalaking pera ang kanyang pamilya. At sa pagdaan pa nga ng mga araw, muling nakatanggap ng tawag ang pamilya ni Vera. At ayon nga sa tumawag, ang modelo ay patay na at ang mga lamang loob umano nito ay kanilang ipinagbili. Hindi naman makapamilya ang pamilya ni Vera sa kanyang sinapit at wala nga silang magawa dahil walang kahit anong ahensya na kayang makapagbigay sa kanila ng buong detalye ng pagkamatay ni Vera. Subalit ayon nga sa ibang mga reports, hindi umano pinilit si Vera na magpunta ng Thailand at desisyon niya mismo ang bumiyahe papuntang Myanmar.
At pagdating nga ni Vera sa Myanmar, dito na daw siyang pinahirapan ng husto at siya na ay biktima nga ng isang human trafficking. Sa ibang reports naman, sinabi na pinilit si Vera na tumira sa Myanmar kung saan siya ay naging alipin ng isang mayamang lalaki. May mga news reports din na nagsabi na si Vera ay hindi na nakakakota sa pang-i-scam sa mga mayayaman niyang kliyente. Dahilan para ilipat siya ng lugar. At paniwala nga ng karamihan, matapos maglaho ni Vera ay dito na siya pinaslang. Kinuha ang kanyang mga lamang loob at pinagbili ito sa black market. Ayon din sa mga balita, October sixteen, twenty twenty-five, nang natanggap ng mga magulang ni Vera ang isang cremation certificate mula sa Myanmar. Sa certificate, nakasaad na si Vera ay namatay dahil sa heart attack sa isang village sa Myanmar at ikrinimate ang kanyang labi ng October fifteen, twenty twenty-five. Pero wala naman nang naging update kung naiuwi ba sa Belarus ang mga abo ng model na si Vera. At ang nakakalungkot, hindi nga ito ang unang pagkakataon na may babaeng naloko at binulag ng alok na modeling na trabaho papuntang Thailand. Isa din sa nahulog na patibong na ito ay ang model na si Dashinima, isang model naman mula sa Siberia. At pagdating ni Dashinima sa Thailand, akala niya ang pagmomodel na trabaho ang gagawin niya sa lugar. Pero bigla na lamang siyang dinala sa Myanmar at sinabi nga na kukunin ang mga parte ng kanyang katawan. Mabuti na lamang at nakatakas ang dalaga at nirescue siya ng mga Russian diplomats. Pero bakit nga ba kahit twenty twenty-five na ay nangyayari pa rin ang ganitong klaseng illegal na negosyo? Ito ay dahil nga sa political instability sa bansang Myanmar. Matapos ang taong twenty twenty-one, ang mga rehiyon sa bansa, lalo na yung malapit sa border, ay hindi na kontrolado ng gobyerno. Ang mga lugar ay napunta nga sa pamamahala ng mga international criminal groups, lalo na ng mga Chinese. Nagtayo nga sila doon ng mga complex na mayroong ospital, bangko at ekta-ektaryang subdivision. Kung saan sa mga subdivision na ito nakatira ang mga nagtatrabaho sa scam hubs. Ang lugar nga ay tulad ng Pogo na ni-raid kamakailan lamang dito sa Tarlac. Ang trahedya nga ni Vera ay may dalang mahalagang leksyon para sa atin, lalo na sa mga kabataan at sa mga naghahanap ng oportunidad abroad. Unang-una, dapat suriin ang job offers bago pumirma ng kontrata. Mag-fact check kung legit ba ang kontrata na ito. May address ba ang sinasabing kumpanya? Sila ba ay may mga permit sa kaukulang departamento ng gobyerno?
Tandaan, hindi lahat ng magandang alok ay ligtas para sa atin. Ang modeling abroad with huge pay ay madalas ginagamit bilang pain sa human trafficking. Ayusin nga ang linya ng komunikasyon sa iyong pamilya. Sabihin sa iyong kapamilya kung kailan ka aalis, kung saan ka pupunta at kung sino ang iyong kasama. Palagi ding mag-update sa pamilya sa bawat gagawin, lalo na kung ikaw ay nasa ibang lugar. Proteksyonan nga ang iyong sarili sa social media at job board scam. Maraming trafficker ngayon ang gumagamit nga ng Telegram, Instagram, Facebook, TikTok, Viber at job posts para makakita ng kanilang mga bibiktimahin. Palagi nga suriin ang mga senyales ng trafficking. Isang malaking red flag kung ikaw ay palalabasin ng ibang bansa at mag-isa lamang pupunta sa ibang lugar. Dapat din maalarma na kung biglaang may pagbabago sa napagkasunduan niyong kontrata, lalo na kung kukumpiskahin ang iyong passport. Iwasan ang mga offers na too good to be true katulad ng malaking sahod at lalabas ng ibang bansa. Iwasan ito dahil panigurado, ito ay kasinungalingan. Para naman sa ating pangalawang kwento, tayo ay magtungo sa Texas, U S A. Sa bansang Amerika, napili nga ng dalaga na si Urimar na maging migrant worker. Lumaki ang dalaga na si Urimar Villegas o tawagin nating Amy, twenty-one years old sa bansang Venezuela. Bansa nga kung saan maraming kabataan ang naghahangad ng bagong simula dahil sa matinding crisis sa ekonomiya at lipunan. Ayon nga sa mga balita, ang pamilya ni Amy ay simple lamang at dumaranas ng kahirapan. Mula nga sa murang edad, inilaan ng dalaga ang kanyang sarili sa kapakanan ng kanyang pamilya. Iniwan niya ang kanyang pag-aaral at nagtrabaho upang makatulong na sa mga gastusin sa kanilang tahanan. Nagtrabaho nga si Amy bilang tagalinis ng bahay at hardinero sa malalaking tahanan. At taong twenty twenty-one naman, naglumipat si Amy sa Bogota, Colombia para maghanap ng mas magandang trabaho. At dito na nga namuhay na mag-isa ang dalaga at nagtrabaho bilang food delivery rider ng isang kainan. Mataas nga ang pangarap ni Amy para sa kanyang pamilya. Kaya naman nagdesisyon siyang magtrabaho abroad bilang migrant worker. Gusto kasi ni Amy na mapagawa ng malaking bahay ang kanyang nanay. Sinabi din ni Amy sa kanyang pamilya na lilipad nga siya papuntang Amerika para doon magtrabaho. Nung una nga, tutol ang pamilya ni Amy sa kanyang kagustuhan. Pero sa huli, wala na silang nagawa dahil na rin sa tindi ng kanilang kahirapan. At tulad nga ng maraming tao na may pangarap na dala-dala, umalis si Amy ng kanilang bansa, dala ang pag-asang na mas maginhawang buhay para sa kanya at sa kanyang pamilya. Pero hindi naging madali ang pagpunta ni Amy sa Amerika.
Tulad nga ng ibang migrants, dumaan si Amy sa mga gubat at ilog para lamang makatawid ng border. At September twenty twenty-two nang dumating nga sa Dallas, Texas si Amy, kung saan siya nabigyan ng temporary housing ng immigration authorities. Napakasaya naman ng nanay ni Amy nang nalaman na ligtas na nakatawid papuntang Amerika ang kanyang anak. At sa Dallas, nagtrabaho nga bilang tagalinis si Amy. Subalit hindi pa man nakakatagal sa Amerika, isang trahedya nga ang nangyari kay Amy. November twenty-nine, twenty twenty, si Amy ay nasa loob ng isang pampasaherong sasakyan at ang driver ng kotse na ito ay nasangkot sa isang road rage. At maya-maya pa ang driver ng kabilang sasakyan ay nagpaulan ng mga bala sa kotseng sinasakyan ni Amy. At sa kasamang palad, isa nga si Amy sa tinamaan ng bala at agad na binawian ng buhay ang migrant worker. Agad namang nalaman ng pamilya ni Amy ang nakakalungkot na sinapit ng dalaga. Humingi nga sila ng tulong sa lahat ng ahensya para maiuwi sa Venezuela ang labi ni Amy. Gayunpaman, ang kawalan ng diplomatic relations sa pagitan ng Venezuela at Amerika ang naging dahilan kaya walang naging usad ang kaso. Bigong makakuha ng tulong ang pamilya ni Amy mula sa lahat ng kanilang nilapitang ahensya. Wala nga silang magawa lalo na at mahirap lamang sila. Ayon sa mga reports, ang labi ni Amy ay na-classified bilang unclaimed body ng Dallas County. At lingid nga sa kaalaman ng pamilya ni Amy, ang mga otoridad ay ibinenta ang labi ng dalaga para sa medical research at training. At ang nakakalungkot, ang parte ng labi ng dalaga na hindi tinamaan ng bala ay ipinagbili pa sa halagang ninety-four thousand pesos. Ang isa nga sa mga bumili sa labi ay isang biotechnology company, habang ang ibang bahagi naman ng labi ay ginamit para sa pagsasanay ng mga estudyante sa medisina sa isang unibersidad. Ang ibang labi nga ni Amy ay cremate at inilibing sa isang bukid kasama ang mga hindi kilalang labi sa isang sementeryo ng Dallas. Walang kaalam-alam ang ina ni Amy na naging kalakal pala ang kanyang anak habang siya ay desperadong nag-aantay na maiuwi ang labi nito sa kanilang bansa. Nalaman din ng pamilya ni Amy ang tungkol sa pagbebenta ng kanyang labi matapos ang dalawang taon. Labis nga ang pighati ng pamilya ni Amy na siya ay ginamit para sa isang science research. Napakasakit sa kanila na ginawang parang hayop si Amy para sa interes ng ibang tao na walang pahintulot mula sa kanyang pamilya. Giit pa ng pamilya ng biktima, Naging ganon ang trato kay Amy dahil iba ang kanyang lahi at hindi sila tinulungan ng gobyerno dahil mahirap lamang sila. Ang kaso nga ni Amy ay isang replikasyon na dulot ng kahirapan. Miski nga malayo sa pamilya, lahat ay kayang tiisin ng isang tao para lamang sa mas magandang oportunidad sa buhay. Ang kwento nga ni Amy ay isang nakakalungkot na trahedya na nagsasabing hindi pa din pantay-pantay sa ating mundo. Kung ikaw nga ang tatanungin, bakit kaya naakit ang unang biktima ni si Vera para sumama sa Thailand? Kung ikaw naman ay alukin ng trabaho abroad, lalo na kung papunta ng Thailand, Cambodia at Myanmar, sasama ka ba kapalit ng napakalaking sahod?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!